Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari, tapos nakikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan, mag-aantay ka pa ba ng komisyon? Aaksyonan mo kasi kaagad dapat yan eh.
Muling sumalag ang palasyo sa panibagong batikos si Vice President Sara Duterte sa pagtatatag ni Pangulong Bongbong Marcos sa komisyong mag-iimbestiga sa mga flood control project.
Ang pag-iimbestiga po ay hindi po kailangang isang araw lang. Hindi po naniniwala ang Pangulo sa isang EJK style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process.
Kinwestiyon pa ng palasyo ang personalidad ng isang Duterte para magsalita tungkol sa katiwalian.
May moral ascendancy ba ang Vice Presidente pagdating sa usapin ng korupsyon?
Inungkat din ni Castro ang isang pahayag ng ama ng bise na si nooy Pangulong Rodrigo Duterte.
Sasabihin natin kung anong sinabi niya rito, and I quote, "Hindi ako nagmamalinis, marami rin akong nanakaw, pero naubos na, so wala na." End of quote. So, 2017 ito, sana naibigay na rin niya sa kanyang ama kung paano agarang masusugpo ang korupsyon. Kung ikukumpara ba sa nakaraang administrasyon na nagsabing corrupt mismo ang Pangulo at maraming ghost projects, ano ang itatawag natin sa panahon na yon? Living hell?
Samantala, kinumpirma ng palasyo na nagkausap kahapon ng Pangulo at ang nagbitiw ngayon si House Speaker Martin Romualdez. Hindi nagbigay ng detalye ang palasyo kung ano napag-usapan, pero ang malinaw, bumaba man sa pagka-speaker ay hindi pa rin daw lusot sa pananagutan kung totoong sangkot sa anomalya si Romualdez.
Mag-resign, hindi siya mag-resign, maaari pa rin siya maimbestigahan.